Alam niyo kung bakit natin pinag-uusapan ito. Okay. Again, we're not singling out ito si Senator Chiz Escudero. Pero isa po itong mabigat na problema. Imagine niyo po, no? Of course, hindi lang naman siya yung merong ganyang sitwasyon. Pero it doesn't mean na dapat makalusot, di ba? Sinasabi po natin, pag ang mga politiko, yung mga kandidato, tumatanggap ng mga kontribusyon dun sa mga naglalakihang negosyo, unang tanong, hindi ba hingi ng kapalit yung mga yan? Automatically, mayroong conflict of interest yan, di ba? Kaya kung naalala nyo, isa rin po sa mga pinag-usapan natin dati. Alam niyo yun na yung nagpa-private concert ng Duran Duran, tama ba? Duran Duran, para dito kay Pangulong Bongbong Marcos. Alam niyo kung bakit po natin diniinan yung issue na yon? Issue rin po ng propriety, issue rin po ng conflict of interest. Una-una, sino po ba nagbayad ng concert na iyon? At yun, hindi po mura yung concert na iyon, di ba? Sino-sino yung nagbayad? At sa tingin niyo po ba, in the future, walang hihilingin na pabor yung mga nagbayad ng concert na yun para sa Pangulo dun sa kanyang administrasyon? Okay? Alam niyo po kasi meron dalawang klase ng conflict of interest as applied. Pinag-aaralan po namin yan sa journalism, no? Meron po tinatawag na perceived at meron po tinatawag na apparent conflict of interest. Apparent, talagang nandun yung conflict of interest. Perceived, base sa mga nakikita, pwedeng yun po interpretasyon ng ating mga kababayan. At the moment na nakita, pwede pong gamitin yan sa bias in the context of bias. No? Pero ito, in the context, of course, of conflicts of interest. Dun pa lang kasi pag nakita mo, kunwari, Senator Chiz Escudero, nakadeklara naman sa kanyang SOCE. Okay? Na ito yung mga campaign contributors niya. Maraming salamat for the honesty. Pero it doesn't obscure the fact na yung isa po sa mga binabanggit na campaign contributors dyan, at sinasabi nga nasa 30 million yung idinonate sa kanyang kampanya, ay galing sa isang contractor sa gobyerno. Yun pa lang po, di ba? Pinaliwanag ko na po sa inyo ito kahapon sa ating episode. Senador ka, for instance. Isa po sa mga trabaho ng senador ay yung pong busisiin yung national budget na inahanda po ng executive. Diba, sinasabi nila yung power of the purse nandun po sa Kongreso. Ang Kongreso, binubuo po ng Senado at saka ng House of Representatives. Yun pala, nakatanggap ka ng malaking contribution sa isang government contractor. Tapos ganito pala kalaki yung mga proyektong nakukuha in terms of flood control projects. Yun pa lang, nandun na yung perceived Conflict of interest. Hindi pa natin pinag-uusapan yung apparent conflict of interest kung sakaling mapatunayan in the future na mismong si Senate President Chiz Escudero nagkaroon ng direct hand para impluwensyahan yung budget process at para mapaboran itong kumpanyang ito na pagmamayari ng kanyang campaign contributor. Diba? Pero ang point pa lang, miski hindi pa tayo dumarating sa puntong iyon, nandun agad yung conflict of interest na sinisikap sanang iwasan ng ating Omnibus Election Code. Okay. Pangalawa, issue po ito ng delikadesa at saka propriety. Pero syempre, base po naman sa ating nakikita sa ating politika, eh hindi po ganun ka common ang tinatawag na propriety at saka delikadesa sa marami sa ating mga halal na opisyal. Bakit kanyo? Kasi kung uso po yung delikadesa at propriety sa ating mga politiko, eh di sana umiiwas sila sa mga ganyang conflicts of interest. Ang problema hindi eh. Dahil ang sistema po ng ating eleksyon masyadong magastos at pumapabor doon po sa mayayaman, maraming salapi, sikat at maimpluwensya na to begin with. So kaya napakahirap po sa mga ordinaryong mga tao para talaga maglunsad ng tinatawag na People's Campaign kung saan yung kanilang kandidatura, yung pagpondo doon sa kanilang kampanya, ay nanggagaling talaga sa maliliit na tulong, kontribusyon ng mga ordinaryong Pilipino. Bihira po mangyari yon. Kadalasan po, yung mga malalaking politiko, yung malalaking mga negosyante, ay nagko-contribute po sa mga politiko as a form of investment para pagdating ng panahon na nandun na po sila sa posisyon, bata, huwag mo kaming kalilimutan. Inalagaan ka namin. Diba? Diba, usong term ngayon yung grooming. Meron din pong grooming. Hindi ko sinasabing ginawa to kay Senator Chiz, no? I'm speaking in general. Meron din po tayong tinatawag na political grooming. Kunwari, nakikita ng ilang mga malalaking negosyo. Oh, etong politiko na ito, bata pa. Mukhang malaki ang kinabukasan nito, no? Maganda ang kinabukasan nito sa politika. At mukhang swayable, no? Mukhang hindi ganun katindi o katibay ang paninindigan nito o yung prinsipyo o values sa buhay. Eh, mag-i-invest tayo sa kanya. I-groom natin yan. Diba? Bibigyan natin ng matinding suporta yan hanggat mabaon yan sa utang na loob sa atin. Para pagdating ng araw, eh, yung interest natin yung kanyang isusulong. Diba? Kaya bakit sa tingin ninyo, maraming mga negosyante, eh, may mga alagang politiko diyan sa Senado at saka diyan po sa House of Representatives. Para pagdating ng panahon na kailanganin yung kanilang tulong para kunwari patayin ang isang panukalang batas o isulong isang panukalang batas na makabubuti sa kanilang negosyo, meron silang malalapitan o meron silang makakalabit. Diba? Ginagawa na may ibang malalaking negosyante, eh, teka muna, imbis na kami pa makikiusap dito sa mga politiko, kami na mismo yung uupo. Diba? Negosyante ka ng dambuhala, politiko ka pa, para maprotektahan mo yung negosyo mo. Diba ang galing?
Okay. Kaya minsan, <clears throat> medyo tumataas lang po yung kilay natin pag meron tayong mga napapanood, nadidinig ng mga politiko, nagle-lecture pagdating po sa integridad, pagdating po sa paggawa ng tamang bagay, pagdating po sa prinsipyo. Kasi alam niyo po, no, madali po mag-lecture sa mga ganitong bagay. Pero kung hindi mo naman siya isinasabuhay, ang tawag po sa iyo ay starts with the letter I. Hipokrito. Ano po ba yung isa sa mga conflicts of interest na nakikita natin? Kunwari ikaw, politiko ka. Kinasal ka. Tapos yung wedding sponsors mo, yung mga dambuhalang negosyo. Siyempre, merong regalo yan dun pa lang sa wedding ninyo, di ba? At hindi simpleng regalo yan. Malalaking regalo yan. I'm not even talking about physical gifts, di ba? Pwedeng pabor, et cetera, et cetera. Doon pa lang merong automatic conflict of interest, di ba? Bakit? Eh, politiko ka eh. Kunwari, senador ka o member ka ng House of Representatives. Tapos, ang kasal mo, the who's who in Philippine business. Doon pa lang, hindi po ba nandun na yung conflict of interest? Ano po ba ang solusyon doon? Eh, kung makakaiwas, di ba dapat umiiwas yung politiko sa ganun? Hindi ka nakikipag-hobnob, hindi ka nakikipag-rubbing elbows more than you should dito sa mga ganitong dambuhalang negosyo dahil pwede magamit nila ikaw at ang iyong posisyon para isulong yung kanilang interest. Nagigets niyo po yung sinasabi ko. Pero ang problema, yan po yung kalakaran. Karamihan po sa mga politiko natin, nandun yung kanilang koneksyon sa malalaking mga negosyo. Yung ginamit ko example, kasal pa lang yan, di ba? Kaya nga, di ba, dito po sa mga sumusubaybay po dito sa ating podcast, di ba, very critical din po ako dun sa mga miyembro ng media na pag merong mga special occasions, eh, ang kinukuha mga ninong-ninang, iba, kapal na mukha, eh, no? Magbe-birthday party, tapos ang pinapasponsor yung politiko, eh. Senador, may kilala akong gano'n, no? Magbe-birthday party, tapos ang sponsor, ang gumastos, senador. Journalist yun, ha? At nagko-cover ng senador yun. Di ba automatically conflict of interest yun? O kunwari, journalist ka, kinasal ka. Tapos, mga ninong-ninang mo, mga senador, mga politiko. Hindi ba nandun na agad yung conflict of interest? Di ba? Kasi nabe-blur na yung lines eh, between you as a journalist and the people that you cover.
Ganon din sa mga politiko. Ikaw politiko, tapos ninong-ninang mo, mga negosyante. Doon pa lang yan sa ano sa isang okasyon pa lang yan sa kanilang buhay. Ayan. Again baka nag-iisip na ng iba rito, o ikaw, yabang-yabang mo, nagle-lecture ka about these issues, no? Sorry, proud po ako, no? Pare-research na naman po yan. Nabanggit ko naman po ito dito sa ating programa before, no? Nung kinasal po ako, ang aking asawa, si Naomi, eh, wala po ni isang politiko na nandun. Wala po ni isang politiko ako inimbitahan. Malalaking negosyo. Kasi I think, ibang mga, I kept it very, very private. Kasi unang-una, I abhor practices like this. Eh bakit ko naman gagawin? Hindi po ba? Tapos, yung ginastos namin sa kasal na yon, eh pinag-ipunan namin. Galing po sa sarili namin pag-iimpok. Okay? Hindi po yung tipong, gusto ko na magarbong kasal, lalapit ako kay senador na ganito. Gusto ko na ng magarbong kasal, gusto ko na magarbong gown, lalapit ako sa ganito na negosyante. Diba? Yung mga ganun kasi, kakapalan na po ng pagmumukha yun. Okay? So, kaya ko siya binabanggit po sa inyo dahil mahirap po tumuligsa ng ganito pagdating sa delikadesa, sa propriety, kung ginagawa po natin yung kabaligtaran. Kaya babalik po ako sa punto ko kanina nung nagsimula tayo dito sa komentaryo na ito. Medyo tumataas yung kilay ko lang ng slight. Pag may mga nadidinig ko, napapanood ako mga politiko, na bigla nagle-lecture about values, delikadesa, rule of law, propriety. Eh Diyos ko po, pag nakita niyo yung kanilang mga pinagagawa, ang layo. Diba? So, ingat po kayo sa mga ganong klaseng politiko. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, no, mabibilang ko po sa aking mga daliri sa kamay, yung mga politiko na nakilala ko na po in the course of my job, my career as a political journalist. Medyo matagal-tagal na rin po naman panahon, more than 20 years na. Mabibilang ko sa aking mga daliri, yung mga talagang matitinong politiko na nakilala ko. Yung mga talagang hindi nagpayaman at hindi ginagamit yung kanilang posisyon para lalong magpayaman. Yung iba miski nakakabiruan ko quietly, di ba? Yung mga nakakausap ko, alam ko naman mga <laughs> corrupt yung iba. <laughs> Yung nga lang, kailangan mo lang kausapin, di ba? Sasakyan mo na lang. Pero alam ko naman yung kalam ng bituka ng mga yan. Alam naman natin na iba nagpapanggap na desente, pero hindi naman. Di ba? Alam natin yung kanilang mga racket. Open secret naman yan. Ayan. Ayun. Again baka sabihin niyo, part ako ng demolition job. Wala akong pakialam doon. Wala akong sinisino. Actually, ibang mga kongresista, wag din naman sila magmalinis. Di ba? Kaya nga iniisip ko, itong investigasyon sa flood control projects, yung corruption pagdating sa flood control projects, Maganda ipaubaya na po yan siguro sa third party, isang interagency something, yung merong kredibilidad, merong integridad, kung meron mang mahahanap na ganon. Kasi I cannot imagine members of the House and members of the Senate investigating this matter earnestly and credibly. Eh tatamaan yung sarili nila eh. O marami sa kanila tatamaan dito. Sa Senado, siguro mangilan-ngilan, hindi, no? May mga nagsasalita na, buti naman, di ba? At least sigurado tayo, yan, di ba? Sina Senator Ping Lacson, pinangungunahan itong pagbanat dito. Eh, mukhang sigurado hindi siya tatamaan dyan, di ba? Senator JV, nagsasalita tungkol dito sa issue ng corruption sa flood control. Since he talked about it, so I would assume wala siyang sabit sa mga ganyan. Yung iba, ewan ko na lang. Good luck. Oh, pagdating naman sa Kongreso, paano? Paano yung investigasyon niyan kung lumobo yung mga budget sa flood control under your watch? Di ba parang naglolokohan lang tayo dyan?